Mapoy na siya mga idol. Ayan, hindi yan kakaliskisan mga idol. Ah, puot-puot agagi eh. Inihaw sa bunot mga idol. Ditin, ditin. Hmm. Ditin. Mga nagbabalak ka ng tumalon. Ah, yan, bali welcome po sa part two mga idol. Mag-ano lang kami ng pamahaw namin kasi gutom na din mga idol eh. Alas un, alas nuwebe na ata ngayon, alas diyes pa. Ah, matagal-tagal kasi yung ganyan mga idol, sinsin. Kasi papaliitin mo pa yung ano ba. Ah, dali naman itong umapoy mga idol eh, kasi malakas yung hangin. Maniinihaw sa tunga-tunga sa dagat mga idol. Kinauboy ba? Wa kay katong takob sa kuan mo eh. Kanon, katong imong bonanan ba? Ang bebe, ay gay. Arong musiga. Pag nakaano na to mga idol, pag naka-apoy na yan, ay dire-diretso na to. Yung ano kasi nito, pagpapaapoy yung matagal.
Yung pagpuno talaga lahat ng pukot ano.
Mm. Mm.
Tulad sa atin ng mga ano ba, tilapia. <laughs>
Mm. Pag hihilain mo na, ano mga idol ba, yung puno talaga mga idol. So, yun yung napakaganda mga idol. Isang area lang talaga. Si sir.
Hindi, tatlong kilo yun.
Ano yun? Ano, tulo kilo yun po. Yan. Apoy na siya mga idol. Mamaya lang daw kami mag ano, magsasabaw. Mamaya tanghali ba? Kasi malalambat pa kami mga idol. Suboy. Bali yung inihaw namin, hindi na lang anuhin, hindi na lang kakaliskisan ba. Yung diretso na lang siya ihaw mga idol. Ayan si Maymay. Doon ka, doon sana kami mga idol, kaso baka may magagalit pa. Maganda dyan eh, anuhin sana kasi may kubo. Ayan, mapoy na siya mga idol. Ah, ayan, hindi yan kakaliskisan mga idol. Ah, para hindi masunog. Kani may buhi ba ni mo? Kuha na siya mo, kay mulukso na.
Delikado yan pag inihaw mga idol. Mulukso din ang pormaha ba? Kanya buhi pa niya.
Dako na ba? Wala, buhi pa na.
Lagi, buhi pa lagi. <laughs>
Uwi.
Kita antang lulo anak, delikado ta. Ano inihaw nga bagyo kayo mga idol.
Sige na.
Ay, nagpapupa na, grabe.
As, duha pa din ah.
<laughs> Parang kapaging.
Wala akong
<coughs>
Go, go. Eh, bago yaw.
Na, dugaya pa na. Dali naman kayo ni maluto mga idol. Maganda kasi yung bunot ba. Paypayan mo lang mga idol. Para madali lang siya maluto. Mga ginagrabe yung asuha. Ah, puot-puot agagi eh. Ah. Ah. Bulyong man mga idol. Ah, di lang kami doon sa kabila ba kasi may gasolina doon mga idol. Baka biglang umano ba, kumalat yung apoy. Delikado. Mabuthan tas gasolina mga idol. Ah, palayo may gamit gasolina kay may nang siguro ba. Ah, sarap tong ganito. Inihaw ba? Yung masarap sa dagat, kahit malasado siya mga idol, napakasarap din talaga. Ganito yung pinaluluto namin ni Uncle mga idol pag ano, pag <laughs> Uhag sila dito dapita.
Wala lamok din.
<laughs> So gini kay bunot man. Luto na. Ah. Pila rin pagkaluto ng isda ay. Ah. Pila rin pagkaluto ng isda mga idol. Kinauboy nga pagkaluto ba. Ah. Sa mga nakaka-experience ng ganito, shout out po sa inyo lahat mga idol no. Pag ini kadalasan ginagawa mga idol pag nasa dagat pa.
Ayan, nagdaga ka na nino.
Oo.
Kato sa lang imo ha.
Pwede. Gamay raman to. Ay, apela tugkan mo eh.
Ha?
Ganito yung kadalasang ano mga idol, diskarte.
Wait eh. <laughs>
Grabe ng pabuta eh. Kadlit mga agi.
Kailangan mo tapi kasagpin na na.
Ah, sarap na ito mga idol. Inihaw ba? Malasadong inihaw. Luto na.
Ah, magkano mo?
Ha? Ah, bag. Luto na mga idol. Yeah. Ito. Kahit nita. Kahit bunot. Napakainit.
Tara na ka. Sa mapagkatin.
Gutom na ka, Tin? Gutom na yung Dustin mga idol. Wala pamahaw. Wa man ka nang ngape gudaan, Tin. Tin. Diha ra ka, Tin. Pupunta yan dito mga idol. Dati nung unang sama niya, sumuka. <laughs> Suka hagi niya mga idol eh. Ngayon medyo sanay na siya mga idol eh. Wala, taga pang isda.
Eh, are dire ya.
Ayan, luto na po mga idol. Kain po tayo mga idol ah. Pamahaw. Sabayan nyo kami ngayon mga idol sa aming food trip. Dito sa Isla Verde. <laughs> Isla Verde mga idol kasi green naman yung isla mga idol eh.
Hmm, ano?
Sarap to mga idol. Sausawan ba suka na may sili. Kain po sa inyo lahat yan. Kain po. May sug sugba nga ba?
Yeah.
Murag malasado. Iko na lang bukog. Pinas Justin. Mamaya namin pakainin Justin mga idol.
Tapos na ito.
Hmm?
Okay.
Hmm, Tin. Hmm. Kain ka ba, Tin? Hmm, ano, eh, nahihilo ka, Tin. Tabag suka, no?
May asin diri.
Hmm?
May asin diri.
Anong tabag suka? Kain po tayo mga idol.
Aktor man ya.
Hmm?
Diba?
Hmm.
Ay, asin diri pero ang gamit niya pang angkol ba?
Sarap ng ano mga idol. Sarap po namin ihaw. Kain po tayo. Sa lahat ng kumakain yan, kain po. Hmm. Mukhang kaon. Hindi gutom yung nararamdaman ni Dustin mga idol, kundi nasusuka. Hmm.
Yung asin sino pa nila ako na pero di la salmon.
Ay, kakain ba si Dustin mga idol? Nahiya lang siya sa video mga idol.
Masarap mga idol. Pagkasarap ng ganitong ano ba? Pagkain mga idol. Presko, presko.
Kayo mapisko Pisko kayo.
Hmm?
Kaya mga idol.
Kisi-kisi pa na ganyan mga idol. Pagsugba, kisi-kisi pa. Ano tabalhin ko?
Ito sa tao, boss.
Ano siya nakita? Ano tapat?
Ano kay man? Taglan mo isda ba di?
Hindi, bundok ko.
Tap.
Takot yung isda, tin, oh. Tin, tin, hmm. Tin, hmm. Wala kang matanaw dyan na lupa, tin. Malayo yung lupa, tin, oh. Mga nagbabalak ka ng tumalon. Na-excite si Dustin, eh. First, naka ano siya ba? Nakakita siya ulit ng bangka. <laughs> Ubang. Natuog pa ka sa tuwa, tin.
<laughs>
Agok. Mm. Tin. Ano? Agok-hagok punta ka rin ilaw lamisa. Si Lolo ra yung batayan, kaya tiradulon ka. <laughs> Hindi yan sila magkasundo ni Papa, mga idol, kasi iba din.
Ah, gusto nga mo
Mm, iba din yung trip, mga idol ba? Nasa daanan umihiga. Tapos pag naapakan, yung sumisigaw. <laughs> Umiiyak ba? Kaya palagi nga ano ni Papa. Hmm. Kami ano isda eh.
Hmm.
Ano
Kain pa tayo, mga idol. Ayan eh, pinobinsya yun nga kaon, mga idol ba? Kinaubos. Yun. Yun.
You know.
Hmm. Ay, isda si Montel ten.
Gitang ka na ho. Kaon. Kasi
Lusuda po ni imong pwesto, tin nagatungtong mo di ka ng <laughs> kakurog-kurog agbal, di ba? Gatungtong. <laughs> Sulong-sulong mo yung bukog. <laughs> Wah, Dustin, may kompetensya bukog ba?
Hmm.
<laughs> Wah, sising o si Nini o si Tanggol. Wala kang kaagaw sa buto ng isda din. Sayong sayo yan.
Nganto mo yo.
Tino.
Tubig mo.
kasi dahil. Kaon.
Tubig mo ibe. No.
Tubig.
Hmm.
Yebo ne?
Ano
Aninom ka?
Ba. Ay niyabo.
Iya, boleh ba?
Mo kita kilid. Nah.
Nabasa diri.
Sa mga nag ano pala mga idol, no? Kung pinapakain namin ng buto yung isda mga idol, yung isda, yung ay yung isda, yung aso. <laughs> Bali pala. Kasi yung aso dito sa amin, sanay na talaga yan mga idol. Hindi, bihira lang yung makakain ng yung aso ng laman.
Mga ano, katulad ng mga hybrid na aso ba?
Hmm. Mahirap pag yung ano ba, yung aso na may breed. Pero sila Dustin, askal yan mga idol eh. Tsaka buto lang talaga yung palagi na ano sa kanila kasi sa amin yung unod. <laughs> Sa amin yung laman mga idol ba. Ano naman yan si Dustin mga idol, kuridas naman yan. Tira mo kayo nag-iring mga idol. <laughs> Hmm. Hmm, sa'yo yan. At least makakain ka din ba. Mapapunay pamahaw mga idol. Baka mabas mo sa itong foodtrip din.
Sige po.
Ah.
Iya. Kabag
Tutubig unya.
Oh, sige. May pwede itong isang ito na.
Doon na mapuhaw.
Oo.
Ah.
Doon na maghaw. Magpalit ka ta.
Oh.
Ano yung tubig namin ba? Natapon mga idol. Hmm. Solve na po. Solve na po mga idol. Hmm. Dino. Dito te. Dito ka din. Na, lisuda po na yung pasta din eh. Tarong nagkukaon din. Solve na ako mga idol. Okay na yun. Para may lakas pagsisid ba. Okay. Ito yung huli. Nilagay na mo yung isa ano sa balde. Ayaw la pag rice ron din kaya yung dietin ba.
Hmm, ten.
Hmm. Bira lang ngayon lang talaga ulit mga idol nakasama si Dustin. Kasama naman sana pero ayoko pasamahin ba kasi yung kadalasan pinupuntahan ko. May mga asong madami ba, baka anuhin siya mga idol, yung awayin ba. Tapos yung ano din baka pag anuhin din si Dustin mga idol ba. Pag interesan kasi nga vlogger na si Dustin. <laughs> The vlogger dog. <laughs> Sabi may nadaanan nga kami kanina eh, yung pagkapunta namin ba, may nagsabi na, uy, kasama pala yung vlogger na aso. <laughs> Vlogger na aso daw mga idol.
Hmm, solve natin. Hmm. Ano bukog damay?
Wala lagi.
Hmm, tilok.
Balik na po sa katya.
Tilukin mo lang yan din ha. Para ito yung nahuli lahat mga idol. Hmm, ayos na yan din. Pampa ano lang din ba? Ayan, ayan po yung nahuli lahat mga idol. Nasa mga dalawang kilo. Kasi inulam namin yung isang kilo mga idol. Bali, lilipat po kami mga idol. Hanap kami ng ibang spot na paglalambatan. Sana may makikita pa mga idol. At saka sana makahuli. Para pangdagdag dito ba. Para na rin makabenta si Uncle. Hmm. Sana madagdagan to mga idol no.